Guni-guni T V.
Ako pala si Dayan, dalawamput walong taong gulang. Bata pa lang ako ay gusto ko nang makatulong sa aking kapwa, lalo na sa mga mahihirap. May kayang aking pamilya. Ang tatay ko ay laging nagdo-donate sa mga bahay ampunan. Si nanay naman ay tumutulong sa mga senior citizen. Ang dalawa kong kuya ay mga volunteer workers din. Mahigit tatlong taon na akong nagbo-volunteer sa isang bahay ampunan sa Pasig. Kahit na nag-uopisina ako, ay hindi ko nakakalimutang pumunta sa bahay ampunan tuwing linggo. Nagdadala kami ng mga kagrupo ko ng mga pagkain at pinapakain namin ang mga bata. Maaawa ka sa mga bata rito. May kanya-kanya silang istorya ng kanilang mga buhay. Ang isang bata rito ay iniwan ng kanilang magulang. Ang iba naman ay pagala-gala sa lansangan. At yung iba ay biktima ng child abuse. Marami ring mga batang may malulubhang sakit dito. Nang dumating ako sa ospital, nakita ko ang mga kasama ko na nasa playground, kasama ang mga batang marami. At nang makita ko sila, ay abot tenga ang ngiti ko. Sa bahay ampunan ay meron akong isang batang paborito rito. Naaawa kasi ako sa kalagayan niya. Sanggol pa lang siya ay iniwan na siya ng nanay niya rito sa bahay ampunan. Si Chris ay walong taong gulang, may cancer ito. Stage four na raw ito. Nakasakay siya sa wheelchair, hindi kasi ito makalakad at kalbo na ito. Malulungkutin ito at laging tahimik. Kaya laging espesyal ang dala kong laging pasalubong sa kanya. Kahit man lang sa mga regalo ko sa kanya ay sumaya siya. Mahilig si Chris sa mga manika, kaya iba't ibang klaseng manika ang binibigay ko sa kanya.
Hinanap ko agad si Chris. Nakaupo siya sa likuran. Nang nakita niya ako, ay nginitian niya ako at kumaway ito sa akin. Lumapit agad ako dito at kinuha ko ang pasalubong ko sa kanya. Isa itong coloring book at isang set ng Crayola. Tuwang-tuwa ang bata, para bang may kumirot sa puso ko at parang maiiyak ako. Ayoko lang itong ipakita sa kanya. Nang natapos na ang feeding ng mga bata, ay hinatid ko si Chris sa kanyang silid. Nagpaalam na ako sa kanya na aalis na ako. Hinawakan niya ang kamay ko at nagpasalamat ito sa akin. At nagsalita siya sa akin na pwede raw ba niya akong yakapin. Niyakap ko siya ng mahigpit. Pakiramdam ko nung araw na yon ay hindi ko na siya makikita. Dalawang linggo akong hindi nakapunta sa bahay ampunan. Umuwi kasi kami ng family ko sa Baguio. Dumating kasi ang mga lolo't lola ko galing sa Spain. Kaya umuwi kami sa Baguio. Nang nakauwi na kami galing Baguio, ay agad akong pumunta sa bahay ampunan. Dala ko ang mga pasalubong kong mga strawberry sa bata. Sabik akong makita na si Chris. Hindi kasi ako nakapagpaalam dito. Masyadong traffic sa daan, kaya ginabi ako nang nakarating sa bahay ampunan. Mga alas nuwebe ng gabi nang nasalubong ko si Chris sa pasilyo. Tuwang-tuwa akong nilapitan ito. Saan ka pupunta? Gabi na, ang sabi ko kay Chris. Sabay tulak sa wheelchair na kinauupuan niya. Nagtataka ako, bakit kaya walang umaalalay sa bata? Habang tulak-tulak ko siya, ay nagkikwento ako sa kanya. Sinabi ko na biglaan ang alis namin, kaya hindi ko na nagawang magpaalam sa kanya. Wala itong kibo at hindi nagsasalita. Kaya naisip kong masama ang pakiramdam nito.
Napansin ko na sobrang lamig ng wheelchair, parang galing sa ref. Napagmasdan ko ang mga kamay ng bata na putlang-putla at nangingitim ang mga kuko nito. Tinigil ko sandali ang wheelchair. Napakalamig ng hangin. Hinubad ko ang jacket ko at itinakip ko ito sa katawan ni Chris para hindi ito ginawin. Kumusta ka naman? Ang sabi ko sa bata. Bigla siyang nagsalita ng, alam mo bang masaya ako pag nakikita kita? Inaalagaan mo ko at nararamdaman kong mahal mo ko. Kaya mahal na mahal kita. Malungkot na malungkot ang boses ng bata. Palamig ng palamig ang wheelchair. Pagaan ng pagaan si Chris. Nang makarating na kami sa silid ni Chris, ay ako na lang ang papasok dito, ang sabi ni Chris. Bago siya pumasok, ay hindi raw niya ako makakalimutan hanggang sa kabilang buhay. Nginitian niya ako ng ubod tamis. Lagi akong nginingitian ni Chris, pero nang gabing yon, ayun ko lang siyang nakitang ngumiti ng ganon. At parang masayang masaya siyang nagpapaalam sa akin. At parang wala siyang nararamdamang sakit. Kumaway pa ako sa kanya habang papasok siya sa silid niya. Bigla akong naalala na may ibibigay pala akong pasalubong sa kanya. Hindi ko kasi ito naibigay kanina. Pumasok ako sa silid nila Chris. Wala si Chris. Ang andon ay ang wheelchair na sinakyan niya. Nagtaka ako at kinabahan. Lumabas ako ng kwarto. Nasalubong ko ang nag-aalaga kay Chris. Ano pong kailangan nyo? Tulog na po ang mga bata. Nakalimutan ko kasi itong ibigay kay Chris kaninang kausap ko siya. Nakita kong pumasok siya sa silid nila, pero nung pumasok ako sa loob ay wala siya. Nakita kong gulat na gulat ang babae.
At napaluha ito. Wala na si Chris. Anong wala na? Hindi ko maintindihan ang babae. At parang kabang-kaba ang dibdib ko. Sobrang lakas ng tibok ng puso ko. Patay na siya kahapon pa, ang sabi ng babae. Bumigat ang pakiramdam ko. Paano mangyayari yun? Eh nagkwentuhan pa kami, sabi ko sa babae. Bumalik siya para magpaalam sa akin, ang sabi ko sa isip ko. At hindi ko maiwasang hindi mapahagulgol. Hanggang ngayon ay nagbo-volunteer pa rin ako sa bahay ampunan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.